Target umano ng grupo ng M I L F mula sa Baguindan, Tipo-Tipo, Basilan ang municipal guard na itinuturo umanong sospek sa pagpatay kay Ustadz Nadzri Asdana Taharin na isang Islamic teacher at miyembro ng M I L F. Ito ang impormasyon na ibinahagi sa news team ni Basilan Governor Mujiv Hataman. Ang News Now sa report.
Bago ang nangyaring tensyon sa lugar, nakipagpulong na ang gobernador sa mga lider ng M I L F kasama ang A F P at P N P. Nakatakda sanang bumalik ang mga ito kaninang umaga matapos magkasundo na idokumento ang lahat ng napag-usapan sa pulong. Bago magtanghali kanina, ilang miyembro ng M I L F ang bumalik na sa Baguindan pero mayroon pa rin umanong naiwan sa sentro ng bayan. Tinuring naman ni Governor Hataman na isolated case ang nangyari sa lugar. Nangako ito na makikipagtulungan sa otoridad para sa pagkamit ng hustisya sa napaslang na ustads.
Una, nung October twenty-one, may binaril na isang kagawad na ustadz na member ng M I L F uh, at may mga kapatid na M I L F din. So, pagkahapon, uh, kahapon ng mga three o'clock, uh, pero prior to that, may mga nag-text na sa akin na papasok yung M I L F from Baguindan to Tipo-Tipo proper. Kasi may mga ilang, siguro kamag-anak nila, nalaman nila nagsilikas. So, ang ginawa natin, nagpa-meeting tayo. So, yun, pagdating nila doon, ang, siyempre, nagsilikas lahat ng tao, pero wala namang putukan. Parang may dinemand lang sila na kunin na tao. So, pinatawag ko yung ilang commanders ng M I L F. Pina-meeting ko rito sa office. Siguro natapos kami mga seven. Mga five o'clock sila dumating dito, five thirty.
Mm.
So, parang pinakiusapan ko pumunta doon kasi nga mga M I L F um, ang nandun, baka pwedeng i-pacify at pabalikin sa lugar nila sa Baguindan. So, mga eight o'clock, eight thirty sila umakyat, natapos siguro mga almost twelve nakatawag sa akin kasi inantay ko sila sa opisina hanggang twelve midnight. Sabi nila hindi na sila makakabalik ng opisina. Ang gawin nila na lang is uh, ngayong umaga, kaninang umaga kami alas otso. So sabi ko, ano yung uh, sitwasyon? Sabi niya, okay na yon, walang gulo, walang putukan. Uh, meron lang silang ipakiusap, assurance from government, especially police, pati A F P kasama ng opisina ko, na tutulong kami sa paghanap ng hustisya at hulihin kung sino ang suspect.
Sabi ko wala namang problema kasi trabaho naman talaga ng pulis. Trabaho rin namin yon. So gusto nila ilagay sa sulat. Sabi ko okay, bukas ng umaga, ipaready natin, balikan nyo, uh, pag pupunta, dalhin nyo. So okay na. So nag-schedule sila eight o'clock. Pag kanina, pag gising ko mga umaga, six o'clock pa, chinat ko na yung M I L F na pina-negotiator. Sabi ko baka pwede agahan natin kasi nga medyo kabado rin ako. Alam mo na yung tension. Baka pwede, sabi ko, agahan nyo na. Ako sabi ko, basta before seven thirty nasa opisina na ako. Sabi niya, sige, uh, on the way na rin kami. So pag seven, may sabay na lost tech dumating sa akin. Ang sabi nung isa, binaril kami. Sabi nung isa, pinaputukan kami. So magkabilang panig na yon. So ang ginawa ko, tinawagan ko brigade commander pa, para i-confirm sa battalion commander kasi sila yung sa ground. So confirm nga merong exchange of fire. So nagtuturuan, so wala na yung magawa. So mas lalong tinawagan ko yung M I na pumunta ng maaga sa opisina para mapag-usapan. Kasi bakit hindi rin nasunod yung agreement namin kagabi. But anyway, hindi ko naman alam.
Mm.
Sabi nung isa, yun ang nagsimula. Sabi nung isa, ito ang nagsimula. So sabi ko, moving forward tayo, andyan na yan, ituloy natin to, balikan nyo. So bumalik sila kanina, siguro nakapasok na sila mga around ten. Kasi nga, nagkaputukan na, tapos yun yung mga nine. So mga eleven, eleven thirty I think, tumawag sila ulit para kausa, tawagan ko raw ang mga sundalo, bigyan sila ng daan, pati yung B P A G ng kabila, para balik na sila. So tinawagan, so nagkaroon ng agreement na balik na sila sa Baguindan.
Mm. Mm.
Uh, pero siyempre, nag-pull out ang iba, meron pang iba hanggang ngayon nandoon pa. Uh, habang nagpo-pull out ang iba, meron pa rin putukan, pero hindi na katulad nung kanina. Siguro yung putok na atras. Pero hindi pa to totally pulled out, pero agreed na na magpo-pull out na. Well, merong apat, serious yung isa. Kaya nalaman ko kasi pumunta sa Lamitan District Hospital, yung provincial hospital dyan. Tapos hindi na kaya dyan, nag-request sila ng ambulance ng P D R I para ilipat sa Zamboanga City. Mga tinamaan, hindi actually mga tinamaan lang ang isang kwento. Pero ang isang kwento baka hindi na natin alam kasi hindi na yun mahalaga rin sa amin. Importante madala sa hospital.
Oo.
Kasi nga ang sabi ng mga civilian, no? Ongoing yung communication namin sa ground, uh, both sa M I na negotiator, pati yung sa provincial government na negotiator. Uh, kasi nga kailangan namin i-coordinate, huwag magpaputok kasi paatras yung iba. Kaya bigla naman may lihim ng isa, uh, kasi nagpaputok, nagpaputok kami, ganon na lang. Pero at least yung uh, mga sundalo at police, hold on, hindi naman talaga sila sumali sa putukan. Except yung, uh, siyempre, yung Eh, yung mga municipal guard, yung mga B P A T ng barangay, kasi sila yung involved doon dahil yung municipal guard na, na ang target na gusto na lang ipasuko, of which hindi naman pwede. Aking sinuspect ng M I L F.
Ah.
Pero hindi pa yan lumabas sa investigation ng uh, Chief of Police kasi ongoing ang investigation dahil merong plate number na sinasubject sa confirmation bago ilabas yung concluded na investigation. Kasi ayaw naman natin mawawmali eh.
Hmm.
So, kaya ang sabi namin doon sa M I L F, sabihan sila.
Hmm.
Kung ang hanap nila hustisya, katuwang natin sila. So, yun talaga. Pero siyempre, dinideny naman nung sinuspect nila. Kaya ganun yung nangyari. Well, uh, kanina tinawagan na rin ako ni Secrex ng D S W D. Actually, nasa K L sila po ASEAN. Tumawag talaga. At uh, sabi niya, ready tayo para ta. So sabi namin, kung uh, mamayang hapon normal na, uh, bukas, uh, mamagano na, puntahan na natin ang civilian. I'm sure kahit mamayang gabi magbalikan yon kung to- totally pulled out na yung mga M I L F na nasa Tipo-Tipo project. Well, andon sila to secure yung, uh, one, to pacify, second, to secure yung mga vital government uh, facilities, pati yung police station is inside the compound of the municipal local, local government, andon sa municipal hall. Tapos meron ding detachment ng A F P doon. So ang ano na lang, wag um, wag mag-engage, maximum tolerance unless talagang pasukin nila yun. From a distance naman, so exchange ng fire lang ng mga B P A T pati municipal guard yung ano yan. Ang masasabi ko lang, lalong-lalo na yung mga outside of Basilan, alam ko na pag meron ganitong tension, lalo na sabihin nilang siege, of which hindi naman ako parang ano na siege talaga. Uh, kasi wala namang nagsunog, wala namang magano, wala actually uh, mula kagabi, in fairness kanina lang nung magkaputukan. Pero siyempre, pumunta, depende na lang kung anong definition sa siege. Ang uh, isolated case to, um, na dahil doon kinukwento kong insidente, pero mas local, parang uh, pwede ko nang sabihin naging rido. Pero siyempre, yung suspect ng M I, dideny yun ng municipal guard na involved sila sa pagpaslang. Pero inaantay namin yung concluded statement ng uh, na investigation ng Chief of Police, and we will make it transparent naman para sa tamang justice and due process. So ang panawagan ko sa lahat, um, para sa ibang lugar, ay except Tipo-Tipo proper, very normal yung situation.
Hmm.
Um, pero hoping by tomorrow baka magiging normal ang sitwasyon sa Tipo-Tipo. So, if not, uh, mamayang gabi, pero siyempre dahil gabi na, um, anytime, um, um, inaasahan namin totally one hundred percent pulled out uh, by Uh, this afternoon. Um, so, wag ho kayong mga, ang inyong local government, ang inyong uh, security forces, ang A F P, P N P is uh, um, hands-on dito sa problema na to. Um, manageable ang situation, well coordinated sa M I L F at uh, ongoing yung pag-uusap, chat namin even sa ground sila.
Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.